Mga liquid.
Mahirap ko gusto ko eh. Once na matandaan ko, ay, dito yung lugar na yun, yun yun.
Ah.
Hindi ko mahirap ko explain ko saan. Ah, welcome to my vlog!
<laughs> Makikita ka talaga yan. Sige. Ba, makita mo maya.
Ano yun?
Hindi sa YouTube.
We're here at Edmonton!
<laughs> Uy, kahapon, sumasayaw kami dito.
Ano sabi niyo?
Yung 5.0 yung kay <laughs> sa TikTok ba? Hala, si <laughs> Kati.
Ay, ano?
Hindi naman kami nakikita sa likod. Siya lang sumasayaw.
Siya lang nakuha.
<sighs> Tugnawan, uy.
Ala, sobrang lamig. Ang hangin siya.
Lo. Uy. Ala.
Ano ba yan? Ito ba talaga ang Canada? Ganito ba? Sobrang lamig.
Malamig na mainit.
Mag-hiking-hiking ka tapos ganito kalamig, Julian. Mag-hiking-hiking tapos ganito kalamig. Ano ba yan?
Mawala man yung lamig pag naglalakad ka.
Madahan nga. Hangin? Oy, ano yan? Bakit may bag dyan sa, ha?
Lower, lower, lower. Magkuhan sila sa ano sagbot ba?
Ah.
Limpyuhan nila ba? Wala sagbot ani kapita.
Oh, hugawan po na natin ay.
Oh, no, hindi ko sa nila. Oh.
Hiya! Lupa na itong kalo eh.
Ako na tayo gani ba?
Oh, limpyo na. Pero ma-appeal ko nila.
Sagbot tayo. Awa na no. Awa na no.
Oh, hugawan man nila niya.
Lamig. Nalimpyo na. Vivian, malinis na oh. Wala na mga plastic. Kami mga plastic. Malinis na.
Kasi ako na yung tubig.
Kahapon. <laughs> Parang nasa Pilipinas. <laughs> Sa labas sinabi tubig. <laughs> Ala, umalis sila.
Minsan may kasama pang
Wala nang sasakyan ninyo. Wala na. Ikaw na lang naiwan dito.
andyan man ang kuya. Pero may, I have key.
Ah. Sila siguro dalawa.
No.
Nagpunta na naman ng Walmart tapos iiwanan sa sasakyan niya doon.
Saan?
Sa Walmart.
Hindi umalis sila. Ay, hindi.
Sila, pupunta sila yung mama at tatay mo doon.
No. Mama.
Tapos na doon na sila sa traffic light.
No, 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 no.
Ha?
Mama is at work.
Ah, na doon sila sa traffic light na. Pag na, naalala nila, iwan ang sasakyan sa Walmart. <laughs> Pinapark.
Sino? Kailan?
Nung ano, nung umalis ka ba?
Oh.
Lunes!
Oh, Lunes.
Lunes yun.
Oh, nagdala sa sasakyan, nalakot lang daw. Sa ibaran sa sasakyan.
Ah, tugnawa kayo ron.
Binalikan nila.
Uy.
Parang nasa freezer, no?
Unsa naman eh?
Tita, may nagustuhan ako dito. Pautangin mo ako.
Ha?
Pautangin mo ako.
Oh.
Wala akong dalang pera. Wala.
Wala.
Pautangin mo ako, tita.
Oh, baka makabasag ka ng baso, ha? Wala kang bayad.
Ano nangyari?
Pautangin. Tita, pautangin mo ako, ha? Magkano?
1,000?
Oo. Joke lang. Wala ka akong dalang pera.
Ah!
Just phone and a key.
May laman naman yung phone mo.
No, it's empty.
No, di. Yung ano.
No, I don't put it in here because
Ah.
Ah.
what if I lost my phone and they couldn't use it?
Oo nga, oh. Delikado. Delikado pala.
Tugnawa pa kayo. Ano man mama nga? <laughs> Udto naman ni.
Ano incanada?
<laughs> Hahawiran ko ang aking mga kalo kasi baka ito'y lulipad ba?
Muna ni siya.
Kami ay tutawid na sa daan ng walang hanggan. Bakit ganito ang Edmonton, oy? <laughs>
Ask them why Edmonton is very cold.
Kaya ayaw ng mga Pilipino pupunta dito kasi sobrang lamig daw.
<laughs>
Ay, sa ilong.
Tulonggan, sakit kayo. Hala, hingara ba?
Ayan.
Ah,
Tingnan mo dahon, oh.
Nagigilid na ako.
Lalabas na.
dapat kahapon bibili kami dyan ng ano, maiinom. Dyan.
Oh.
Kaso ayoko nang uminom ng ano, ng
Ano na?
Mga alcoholic.
maiinom.
Bakit?
<laughs>
Why?
Ala, wala lang.
Why not?
Natatakot akong uminom.
<laughs> Bakit? Ba't matatakot uminom?
Ay. Ah, kumuta sa ano eh. Kining dapita gyud.
Ay, Sprite.
No, it's not. No.
Ay, big nice.
I Walmart.
Manokens ba? Ay, mot kay manok dire guys ay. Gugutomin ka ulit.
Mainit.
Ano, lechon yung tayo sa inyo, lechon?
Ha?
Lechon?
Ha?
Oo.
Lechon?
Lechon.
Oh, thank you. Paksiw. <laughs>
Lechon.
Ups! Papasok na kami sa mainit. Ha!
Kalapati.
Dito kami sa Walmart. Sa Walmart na kami.
Size 6.7. Ay, strawberry siya, no?
Uy,
Strawberry. Ano naman siguro ni?
Hindi ko alam kung anong alin ang masarap dito. Ay, ano to? Sabi ba glitters dito sa ano, ay, ano to?
Free, na free siya.
Ba't nasa gitna pa talaga, oh?
Nasa fridge na. Masarap to. Para
Tara, ano tama to ba?
Wala ko marinig.
Ha?
<clears throat> Wala ko marinig.
Kasi undang na.
Wala ko.
Eh,
Wala. Sarap mo.
Mm.
Kuha na ako. Tatay ng tinapay.
Ito yung binili mo? Dati?
$1 isa. Masarap.
Ano sila to?
Ano ko sa Amerika lang Hindi.
Nakabox.
Ito guys.
Plastic lang.
Nakabox na.
Wala, wala, plastic, plastic lang. Lamig ko yan parang gahapon.
Ay, ano to? Icing na pala pino-frost. Ay, tawag na. Oo.
$1 lang siya. Natikman, masarap siya.
<sighs> Ay, ito naman, oh. Mo na yung friend?
Dili uy.
Mo bi ato ma? Na, mura ba? Oh.
Marivi. Marivi.
Oh, di ba? <laughs> Ah, Jesus, Ginoo ko.
Ito apa? Tulog kong palitan.
<laughs> Yeah, nakabili na kami. <laughs> Nakapagwala ng magnanakaw. <laughs> Eh, mga kawatan daw. <laughs> Hala, laina, no? Kawatan.
Hoy, sasabihin ko naman, kahit wala akong dalang card, hindi ako magnanakaw. Oh, grabe ka naman.
Nataranta si nanay eh.
Wala kang, wala.
Do you have a receipt? Do you have a receipt?
Wala ka.
Sabi mo, mayroon kang bibili.
Wala naman. Pinigilan ko yung sarili ko. <laughs> Anong oras na ba? 11:17. Kainin ko pag-uwi. For lunch. Who's calling me? Wala. Tatry mo na yan?
Alin?
Yan.
Oo.
Ito ay sa bahay nila.
Sa inyo na, magulo sa amin.
Tapos pag, ano, sa uwi,
Magulo nga sa amin.
Ang resibo may
Sa inyo na lang. Sa inyo na lang, try.
Ba't sa amin pa? Magulo sa baba na lang. Oh, sa taas baba.
Ay, magulo nga yung baba namin.
Ah, sa amin, magulo na din.
Wala ang pangit sa amin.
Sino tao sa inyo? Walang tao sa inyo?
Ay, nandun ang tatay, dyan yung sakyan eh.
Ano na, ako nakauwi na.
Pindutin ang botones. Yeah. Pindutin ang botones. Ah, grabe. Ah, guba man traka kami makaliko kang ay.
Ano na, po, panalunan mo?
Nanalo ng
Ah, ito, ano to? Pangkulot?
sa kaninakaw namin.
Pang stress?
Ay.
Napagkamala pa siya magnanakaw? Ang kapal naman ng mukha niya.
Bastos mo si ate, oy. Sira ka to, pati na ko to.
Ha? Ano sa siya? Itim? Itim siya?
Diba?
Si Maria.
Itim? Itim yun. Sino mga kapanalo nito?
Oo, wala mo.
Magkano na pamilya niya? Hulaan niyo. Para sa inyo na to.
<laughs>
Yan.
Tingin-tingin siya.
Tanapili ko kung i-video mo siya.
Oh, wala sila po. Mapi siya, wana? Mapili siya kay mga Pinay man eh, mga gwapa. <laughs> Dugaya kay wala naman tayo truck oy, dugay kayo kuan. Tara. Tama na dito.
Alam niyo sa ano, sa TV nila to.
Oo.
Di ba?
<laughs>
Let's go! Silip-silip ka pa dyan. Silip-silip ka pa dyan.
Tumakbo si, ano si,
Si,
si
ano yun? Si Justin.
Jim.
Si
<laughs>
Let you stop as you drive. Create sound.
Kailangan, pwede ba basa dyan? Kahit bagong ligo, basa?
Hindi, di basa, pero kung sobrang-sobrang basa, grabe ka naman.
Oo.
Ay, tutulo-tuloy, tapos <laughs> wala, masyado kong malala naman niya.
<laughs>
Pag natuyo na, yung curler na gamitin.
Ito muna.
Ya, tuyo naman to. Pwede siguro.
Ayan, ito.
Pwede naman siguro kahit basa.
No.
Paano straight yan?
Doble nga eh.
Are you excited?
Yes!
<laughs> 100%?
Pagkamalan mo magnanakaw doon. Wala talaga si auntie ba?
Ma'am, saan niyo tatry sa inyo? Tatry niyo na sa inyo? Sa inyo tatry?
Dito na lang.
Pupunta ka sa bahay? Hindi ka ba?
Saan ka?
Dito sa inyo lang, kandali lang. Pag hindi ma...
Tatry namin yung nabili namin.
Sanay naman.
Ala, sobrang hangin, oy. Ang lakas ng sounds ni Uncle.
Ay, sabi ko sa inyo. <laughs> Nag-aayos. Ay, tara, doon na lang tayo sa inyo. Ay,
Kaya kailan ba akyat mo? Bukas? Ah.
ay, doon na tayo sa inyo. Doon na tayo sa inyo.
Ikaw, sama ka?
Oo, saglit lang. Sabi ko sa inyo. Ayaw kayo maniwala sa akin. Don't believe in me.
Wala. Nasa...
Look na nga yung view, guys. Ah, malamig pa ba? Hindi na.
Malamig, oy.
Hindi na.
Malamig pa, oy.
Kanina, mas malamig kanina, no?
Ala, hindi pa sila natapos.
Sabi ko sa inyo eh.
Malinis na dito, oh. Wala nang kalat.
Uuwi ako. Ano oras na?
Sige.
Maliligo pa ako.
Ligo.
Ala, maliligo ka pa. Huwag ka na maligo. Lagyan mo na ng conditioner tapos plancha mo yung buhok mo. Yan na.
Ah, nag-sweating ako.
Jesus.
Ah, nagpawis ako kilikili ko.
Hindi na magaganunin yung kilikili.
Lagyan mo ng tubig, no?
<laughs> Uwi ako mga 1. At 12:30. Ay, tatry ko din.
Oh, sige, try mo.
Ano? Kung maganda ba, no?
Sa'yo, tita.
Try din sa'yo?
Maligit yung amoy sa sabak, no?
Paano maglakad ang tita?
Ang mayaman?
Mayaman. Show it! Show it to the world!
Bakit?
Paano maglakad ng mayaman? Show it! Show it! Show it! Ipakita mo sa video.
Asa na?
Paano maglakad ng mayaman?
Ah, iwan ko, paano maglakad?
Dali, show it!
Ikaw, pang, kwan, pang, hindi mayaman.
Alin?
Walang pira. Parang lasing.
No, pag walang pera, labas ang bulsa. Pag madaming pera, bukol yung bulsa.
Ha? Tingnan mo yung mga unan. Parang putik na. Kaya tinapon. Paano kaya ito?
Alam mo, parang bukas yung kanyang ano, no? Ito yung likod, no?
Oo.
Tao doon sa likod na yun.
Yung iba ko ito. Dito, wala pa, hindi pa nila palinisan ito. Dami mga bulak.
Ah, naka-t-shirt agad si Kuya, oh. Ah.
Parang magagaya itong bahay na ito, tsaka ito.
Parehas lang.
No.
Parehas na yan.
Magagaya, no?
May milk pala dyan. Milk.
Hala, parehas ang kuya tsaka ang tatay. Alis, parehas silang alis. Paano sila?
Para sa ihatid.
Maghatidan silang dalawa.
Tida.
<laughs>
<laughs>
Ang kuya ang unang aalis. Hatid muna.
Ay, iiwan na lang sa airport.
Hindi, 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 hindi iwan ng tatay.
Uwi na kami.
Okay, meron, iiwan na doon.
Ang kuya maswerte. Siya ang ihahatid ng tatay.
Oo.
Maswerte. Kasi ano pa lang, madaling araw pa lang, aga po ito.
<coughs> Sir man to, oh.
Sino yan? Sino yan?
Yung manager dito.
Pilipino?
Oo. Ang ganda ng hair niya. Lumilipad-lipad din.
Tawa po. Ay. Ako man yung ibon nga bakante no. Now, mag 1 to ra guro na.
Bakit?
Wala gini bata.
Dito? Dito kayo lilipat?
Yung mga klase ko ba?
Ah, Hindi ko siya lumipat ng kaklase mo?
Oo. Oo. Pagdating ng asawa niya, pero hindi ko alam kung bakante pa yan.
Hindi lalayo siya sa Canadian pa.
Mas malapit nga lang.
Really?
Oo. Nasa north sila eh.
Ay, mas, how long? Like how many, I mean like how long siya? How many minutes? From there, from her house to Canadian Tire?
Kasi dalawa pa yung sasakyan niya.
Ah, may sakyan naman pala siya.
Hindi, dalawa ba? Parang
Ah, I mean, ah, okay.
dalawang sakayan.
Di ba dalawa din naman sakayan niya?
Adi maglakad siya papunta doon. Kagaya lang natin, ginawa natin.
Ah, okay. Parang punta naman siya, magbasa lang siya. Ah, malapit.
Lami pa diri mo nikot-nikot sa gawas, no? Then mag-ihaw-ihaw.
Oh.
Re. Ay, Susi?
Susi.
Susi.